Ma'am, pwede magtanong, ma'am?
Sa ganda mo na malakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit.
I'm Jeffrix, ma'am. I'm a photographer po. I'm a photographer, content creator. And okay lang ano, maging part ka ng content ko.
Anong content?
Naghahanap kasi ako ng model ngayon, tapos nakita kita ngayon. Galing ka doon? Oo.
Kasi nagtatanong ako.
Yes, ano pangalan nila, ma'am?
Jolie.
Bali, ito yung page ko. Page ko.
Okay.
And then, okay lang ma-picture kita ngayon, gawin kitang model. Okay, familiar ka dito, ma'am?
I'm from Iloilo. I just had a vacation here lang.
Parang ano, parang kami lahi.
Ay, wala po.
Ano ka lang, ha? Pure Pinay.
Yes po. Both are my parents Filipino.
Kala ko ano ka, kala ko Korean. Outfit mo lang pang Korean.
I really, <laughs> ano lang to, on the spot lang. Kasi ano, yung kapatid ko nag-skating lang. So, like, sinamahan lang namin. So, ako nag, ano lang ako, ikot-ikot.
Game ka? Game ka? Okay. Yan, one, one, two, three.
Ay, wow! Ang ganda po ng camera niyo.
Thank you po.
Masasabi mo sa photoshoots ngayon?
It was nice and it was really quick, but at the same time, maganda yung outcome. And I didn't expect it at all na meron ganito kasi like I was strolling around lang kasi.
Oh, ayun na, ano ginagawa sa buhay ni ate?
I'm currently studying at Central Philippine University, taking business management, and I'm a fourth year student.
Meron silang social media.
Yes po, you can follow me at Jolie Herrera, and I have my Facebook, Alexandre Herrera.
Meron silang mga experience sa mga photoshoot, di ba? Saan ka madalas?
Actually, sa Iloilo, mayroong mga friends ko na photographers. They take pictures of me, or sometimes I promote clothing, or depende lang if may extra time.
Baka may gusto kang batiin sa Ilong Iloilo.
Hi lang na gali sa mga friends ko. Hi, Rev. <laughs> Hi lang sa inyo. That's all.
And thank you kay Ma'am Julie sa pagpapaunlak ng photoshoot. Ma'am, lagi mag-iingat ha.
Oh, thank you po.
At napakaganda mo ngayon, ma'am.
Thank you, thank you.
Okay.
Oh my God.
Sing init mo ang araw, nagsisilbing ilaw, bigay ka sa akin ng may Limot ang problema pag kasama kita. Kalmado lang ang oras pag nandyan ka. Ikaw ang nagsisilbi kong pahinga sa mundong magulo na puno ng hiwaga. Liwanag lang yung pagmamahal. Sing init mo ang araw, nagsisilbing ilaw, bigay ka sa akin ng may